Hindi na ano yung ano. Ang laki na ng kamatis boy oh.
Ha?
Malaki na ng kamatis oh. Yun, nakalipsel oh. Kamatis oh. Yung tatlo. Madidiligan natin mamaya oh. Natutuyo na oh. Yung tabi. Yung isang yun. Yun, bali tayo ngayon ka-lifestyle ay mag-ano, re-repair nitong banlat eh. Babalatan natin yung kahoy ano. Tatanggalin yung balat. Ang dami lang gamboy. Yun natin tatanggalin yung mga kawayan ka-lifestyle. Tsaka yung taas, yero, papalitan natin yung kawayan. Ito lang papalitan natin ka-lifestyle. Yan. Parang malaking kawayan na nakakabit sa poste, pagkabila. Tapos ito ay pwede pa, oh. Pwede pang ikabit. Matibay pa. Ating lilinisan muna. Dami pang ito ba yun? Boy, sa mukha, oh. Sa mukha, oh.
Patuloy kung ari matino pa, oh.
Boy, sino magdadala diyan?
Ha?
Sino magdadala?
Yan na ka-lifestyle, natanggalan namin ni Utol yung bubong. Tapos ito pala ka-lifestyle, yung isang poste, ano.
Okay.
Nag-retired na oh. Pinalitan namin itong ano, humingi kami kay kuya nitong kahoy, good lumber. 4x4. Yan, bali ang magdadala na lang dito ka-lifestyle yung ano, bubuhusan na lang namin ng semento para tumibay. Yan. Yan, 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 dyan. Medyo tabingi. Oh, okay na yan. Tibay na yan pag nabuhusan, buhos ang magdadala dyan mo. Yan, ito namang ibang mga poste pwede pa oh. Yan, oh, binalatan natin, tinanggal natin yung balat. Yan. Mga siguro isang taon pa bago mag-retire to. Yan, pwede pa oh. Tibay pa. Pag nakabitan ng mga kawayan sa ibabaw yan, ititibay pa oh. Yun lang isa. At talagang laging ano yun eh. Nababasa rin eh, kaya ang bilis nasa tabing ilog. Ang bilis mablok yan, ito. Ito pinakailalim niya oh. Yan, may mga paku-paku pa oh. Yan, bali ka lifestyle eh, bubutasan na lang yung kawayan, susuksok na lang doon sa ibabaw ng poste. Bubutasan natin tigkabila. Yan ang pinakang lock doon sa poste.
Pururot, nagpupururot.
Ha? Yan ka lifestyle, tayo break time muna oh.
Tatay nga yan oh.
Yan, bali yan. Sinukat lang namin ni Utol na ring pagkakabitan ng yero ito, yung mga kawayan.
Na-dehydrate na.
Mamaya natin itatali. Ikakawad na lang natin. Yan eh. Tapos dito parte ay hinabaan namin ni Utol yung ano, kawayan at gagawa ng lagayan ng feeds dito. Ang silungan.
Ari muna bago tatahian.
Ano?
Ha?
Ibabalik na rin.
Ito nasa ibabaw.
Oo. Huwag ano. Nakakalaglag yung kalawang.
Ano ba sa dulo?
Yung nalilayan yung pangit. Ano ba ga? Oo, okay, papakita na. Uy, labas yung... Mananalian nga pala.
Hindi, di ba?
Papalian na.
Ha?
Papalian na.
Ano ba?
Hindi na pala.
Yan, maganda-ganda yun. Sa gitna. Maganda ba yun?
Yun mga ka-lifestyle, nakakabitan na namin ni Utol ng bubong. Ayan, oh. Pinalawak namin, oh. Dinagdagan namin dito ng isang yero sa bungad. So may paglalagyan ng mga pakain. Yan dito. Dito natin lalagay. Oh. Bali, Napag-usapan pala namin ni Utol na ano, i-hollow blocks na lang dito yan. Oh. Dalawang patong pa, paikot. Kaysa mga ngawayan pa, eh, kinuwenta namin kung magkano magagastos, eh, ari naman. Yan, oh. Dalawang patong, mga 50 hollow blocks. Bale, ang gagawin muna natin ngayon ay maaga pa naman, yung bibili muna kami ni Utol ng ano, dalawang supot ng semento. Tapos may buhangin naman siyang tira doon. Yung tira niya nung nagpa-renovate ng kanyang kwarto eh, dito na gagamitin yung sobra. Yan. Abot na yun dito sa sahig. Hindi tayo papunta muna sa hardware, tayo bibili ng dalawang supot na semento. Saka na yung ano, mga isang araw na siguro yung hollow blocks. Yan ang lifestyle, 12 sako ng ano, buhangin. Tapos ay dalawang sakong semento. Sakto na yan ano. Tikman mo nga Timothy, kung sakto ng timpla.
Mamaya, wala pa suka.
Ah, haluin pa no, tutubigan pa eh. Pahinga muna tayo ka-lifestyle eh. Talagang napalaban ng ano tayo.
Nalaglag na naman.
Napalaban ng buhatan na ba.
Di, ano, ramdam ko na ngayon.
Nagawa tayo rodela. Yan oh. Lifestyle oh. Yan oh.
DIY yan, no?
DIY. Wala tayong gamit tayo.
Ngayon na yan. Kaya mo na yan dito. Tubig.
Baka mapasobra. Yan ulit. Ilabas mo na yung ano, doon ka na sa block boy. Kung mga ano dyan. Tanong lang.
Galing nga, ano yun, dati hinalo namin ni PD ko, ano, puro graba pa.
Ganit.
Ang merienda ko na, PD ko sa akin, jumbo. Tapos kinagat ako lang doon sa may mata ko, ano eh.
Kaluskus mo na kaluskus, half day yan. Nainipis yung balat.
Oo nga.
Hindi yan.
Ha?
Nainipis yung balat.
Ramdam ko nga manipis nga.
Hindi, kaluskus mo na kaluskus ay. Masugat yan. Kita mo pilat ko yan. Ano sa kabila? Salubong tayo ganito. Pero balik ka lifestyle eh. Natapos na namin yung utol ano yun eh. Simintuhan yung side eh. Yan eh. Pinatungan din namin yung labangan eh. Yan, pinababa-baba namin ng konti at masyadong malalim.
Ito yung pula. Ito yung pula.
Ano yung pula?
Maganda rin.
Eh, wala ba dyan? Nandiyan na magkakasama lahat. Baka natabunan niya sa semento. Mga isang araw na mga lifestyle eh, bukas eh tayo mag-ano baga, hahanay ng hollow block sa hapon paglabas ko.
Okay, wala.
Ha? Palis ka ba bukas? May pupuntahan ba kayo? Hindi, sa isang araw na lang. Yan, naka lifestyle eh. Sa isang araw hahanayan ng ano, hollow blocks naman eh. Dalawang patong. Tapos yung mga poste ating bubusan na rin ng semento. Yan ka-lifestyle, hanggang dito na lang. Yan salamat sa inyong panonood. Kung hindi pa kayo subscribe, subscribe na kayo. Paklik ng ano, notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload natin. Yan na, bye ka-lifestyle.